Welcome to me, guys!
Daming tao ngayon, oh. Isang libo ngayon? Hindi. Kahapon. Kahapon. Ayun, so ayan, nandito, nandito kami sa palengke Dinakdakan. Bibili kami ng uh, pangtanghalian namin. Ito yung manukan, ah. Dito sa karnihan tayo bibili ng karneng baboy. Ito, kung meron pa.
Oh.
Yempo.
Dong, ang tibay nung kasama mong isa yun. Well,
Nanaba na ngayon. <laughs> Kakakain eh.
ah, kaliwang kamay ka. Yan. Huwag paa.
Ah, karne ba?
Oo.
Yung bibili natin, liempo.
Ayan, pang-crispy pata.
Ah, kapapata lang kahapon eh. Ayun, karne yan.
Kalabaw.
Ito masarap isigang na.
Liempo yan, liempo.
Yan nga, masarap isigang.
Sa baboy, liempo. Adobo sa gata, kaldereta.
Sinigang, masarap din, no?
Hmm, pwede naman sinigang.
Sigang kaya tayo ng baka. Magsigang tayo ng baka.
Oh, frozen. Frozen.
Ay, proceed. Wag na, yan na lang. Wala eh.
Sinigang.
Pang ano po?
Kaldereta, ano naman.
Kaldereta sinigang.
Alin?
Sinigang lang.
Tagal malabot yun.
Ito na, malambot.
Tagal.
Yan na lang. Baboy. Special ka.
Ano, boss? Kalabaw? Ilan?
Nung kamay mo ah. five fifty na.
Oh, wala nang puro laman.
Ang galing magkat ng J B ah.
Regular lang to. Ako na yung malaman dyan. Okay, oh, liempo. Manipis, manipis lang buto niyan. Pitong lang yung akin. Yung mga liempo. Pa, kuya, bali walang pinag dito dito sa atin na yan.
Tong, putulin ko ba?
Di na. Kami na lang.
Ah, wala akong gawin si Bagyo.
twenty kilos ang ulo ng baboy. Ng, ng Lipa, Batangas. three hundred twenty kilos. Oy, smile!
Shout out.
Yeah!
Eh, ang hirap mag-edit eh. Kaya po yung simbahan na Nagcarlan, no? Dito kami sa bilihan ng uh, Kamote Q. Pwede pumasok dyan, di. Ayan.
Ah, wala.
Ay, wala. Patay, maaga pa. <laughs> Ano?
Baka, baka,
Ba, sa kabila. Eh.
yan yung napit.
Wala, wala.
Lunes kasi.
Ha? Wala tinda.
Party
So, ayan, nakabalik na kami dito sa amin. Dito ka na naman, dito ka na naman.
Hmm? Ano, ano? Aga.
Mainit pa yata eh.
Alin? Lamig na eh. Ito, ganun pa.
Oo.
Ha? Ha? Uh, mag... Magkabuhis kayo eh. Iyaw nga, alisin nga sa ano.
Tatanggalin sa...
Hmm, ano? Ah, gusto yata buo na iihaw.
Yan, yung ulo ng baboy. Ating gagawin dinakdakan naman.
Lagyan ng kwan yung ngipin niya. Sabi,
Yung ipin ni Mama, parang ang laki naman ng lagyan. This over here. Huh? This over here. Eh, pasok ba kayo, di ba? Hindi ko alam. Wala sabi ni ate na. Ha? Wala? Bakit
hmm?
Um, aircon here.
Hmm?
Game lang kayo ni ano ah. Oh. Ang sarap minsan sampalin. Hmm, sampalin. Mas malaki na yung point nila sa iyo eh. Paano sasampalin mo?
Hindi masyadong marami.
Ayan po, maluluto na yung ating dinakdakan. Ito po'y haluin na lang at titikman kung luto na. Kung pwede na yung timpla.
Kulang yata sibuyas niya. Masarap yan pag maraming sibuyas.
Yeah, sobrang dami naman sa sibuyas kanina. Okay na yan.
Wala na.
So ayan, luto na po yung ating dinakdakan. Sarap niyan. Ito yung uh, liempo. Iihaw natin. Ito yung na-marinate na, hindi ko na nabidyoan kanina. Ito yung may toyo, kalamansi, bawang, asin, paminta, konting ketchup.
Hindi din maraming pera si ano.
Oh.
Wala pa rin yata kasi niya. Gusto pa niya eh, ako pa tatawag na ano eh, alam nga naman ko, magpapanood pa ako para sa dyan. Sila naman na. Ako nga, pag may kailangan, pag ano, eh, ako ang tumatawag eh. Nakakahiya naman dun sa ano. Nag-school pa na eh, gusto mo pang call.
Let me taste first. Mm.
Itamis.
Um,
Itamis.
parang yung timpla ko. I want to taste?